Pinangalanan na, no, ng Pangulo.
Yes, kumpleto na yung Independent Commission for Infrastructure at nanumpa na nga sa tungkulin kanina.
Mm. Mm. Oo.
At isa sa mga itinalagang special advisor ay si Mayor, Baguio Mayor na si Magalong.
Mm. Magalong, oo.
At maraming medyo nagre-react dito sa designation ni Baguio City Mayor na si Magalong.
Mm.
At dahil before that, dapat daw ay walang politikong mahahalo sa komposisyon ng nasabing komisyon.
Mhm.
Pero nandirito si Baguio City Mayor Magalong at magsaserve as a special advisor para sa commission ng
Oo. Mhm. Mhm. Oo. 'Di ba? Meron silang kaso ngayon kasama siya?
Oo, dahil nagsampa ng kaso si Baste Duterte laban sa mga public officials.
Oo. Baste. Oo. Ano yun? Ano yun, Attorney Bueno? Anong nilalaman nito, no? Itong pagpa-file?
Ito ay isang complaint for kidnapping and arbitrary detention <laughs> na isinampa nitong anak ng dating Pangulong si Rodrigo Duterte.
Oh, yes. Mm. Oo.
At pero ang marami nagsasabi na ito daw ay politically motivated, no, parang isang political harassment against the incumbent Secretary of
Ah. Of ah, oh, na ano 'no, nasa kasama, oo.
Justice <clears throat> na candidate for the position of ombudsman.
Ombudsman, mm.
Yan eh, ang naging basehan niya doon sa complaint niya na kidnapping is that illegal daw yung arrest na ginawa ng Interpol dahil wala daw jurisdiction ng International Criminal Court, no, para arestuhin ang dating Pangulo sapagkat we have already withdrawn our membership with the International Criminal Court when the arrest was affected by the Interpol.
Oo. Pa rin, oh. Mm. Mm. Mm.
Pero ang most affected dito si Boying Remulla kasi he has this pending application for the position of ombudsman.
Oo. Na sabi mo nga, Attorney Bueno, makakaapekto?
It will definitely affect his chance of being appointed as ombudsman.
Galing din naman ano, makagawa ng dahilan ano?
Medyo tactical move to ng kalaban niya na kasi ang assumption ng mga kalaban ng administrasyon ay kapag si Boying Remulla ang naupong ombudsman, definitely there will be a lot of cases against Inday Sara, kay Vice President, na tutuluyan talagang kakasuhan para she can be removed from the office of the Vice President.
Oo. Mm. Ombudsman. Ah. Mm.
Yun ang thinking ng mga kakampi ng Vice President.
Oo. Oo.
Kaya ayaw nilang umupo itong si Boying Remulla as ombudsman.
Mm. Oo.
So
Eh.
Nung siya kasi ay buhay pa, siya ay umampon ng dalawang bata.
Mm. Ah, usually gano'n naman sila eh, 'no, attorney, 'no?
Oo, dahil siya ay hindi naman kasi isang tunay na lalaki.
Oo.
Konti lang.
Konti lang, may konti, oo.
Oo. Konting lalaki, konting babae.
Oo, kaya konti, oo.
Oo.
Tapos ilan yun, dalawa?
Dalawa yung inampon niya na bata, tapos meron siyang kasama sa buhay na tomboy naman.
Mm.
<laughs>
Ah, gano'n, attorney.
Oo.
Baliktad ang mundo.
Oo, tomboy yung kasama niya. Kaya nung siya ay inatake sa puso, at during that time, yung career niya nasa taas eh.
Mm.
At marami siyang naipon, maraming deposito sa bangko, nakabili ng dalawang bahay, malaki, no, dito sa Quezon City.
Oo. Mm. Oo. Oh. Mm.
Kaya nga lamang minalas-malas, kinuha kagad ni Lord at naiwan yung dalawang bata.
Oo. Bata, okey.
Okay, so siyempre, pag ganon, alam ng mga kapatid ng namayapa na sila naman talaga ay hindi naman tunay na anak.
Hmm. Mm.
So, kinontes sa hukuman na since sila yung mga tagapagmanang kadugo, no, ng namayapa ay gusto nila sa kanila mapunta yung mga ari-arian at mga deposito sa bangko.
Ah, ng mga kapatid. Mm. Mm, mm. Oo. Mm.
Eh, ang sabi ng mga kumampi doon sa dalawang ampon, eh ito naman legally adopted children to. So, ibig sabihin sila ay pumapasok sa sapatos ng mga legitimate children.
Oo. Ah, dumaan sa tamang ano, proseso.
Dumaan sa tamang proseso. Oo.
Ah, oo.
So, tinuturing siya na tunay na anak at lehitimo.
Hmm.
Labas ng order, freeze order ang ating Court of Appeals.
Oo. Mm.
No?
So, anong mangyayari na niyan, Attorney Bueno, oh?
Kasi yung unang freeze order na nilabas ng Court of Appeals ay meron lamang bisa sa loob ng 20 araw.
Ang dami 'no? Mm. Okey, 20 days, oh.
Ayan. Oh, so within that short period of time, binibigyan ng pagkakataon ng ating batas ang lahat na pinagsususpetsahan na sangkot sa mga illegal activities na kung saan kaya sila nakakuha ng ganyang kalalaking halaga na nakadeposito sa kanilang mga bangko.
Mm. Ah.
So magkakaroon ng summary hearing.
Okey. Oo. Ah.
Okay. So during the 20-day period, kapag nakita ng Anti-Money Laundering Council, nakita ng Court of Appeals na merong probable cause at kailangan pa ng additional time to conduct further hearing on the case, then they will extend the validity of the freeze order to a maximum of 6 months.
Hmm. Oh. Hmm. Opo. Ah.
So it's about time that we have a law that would strengthen our principle regarding the separation of powers, no?
Hmm.
Kasi nga sa ilalim ng ating saligang batas, meron tayong tinatawag na pagkakaparte-parte, pagkakabukod-bukod ng mga kapangyarihan ng tatlong branches ng ating gobyerno.
Mm.
Ang legislatura sa paggawa ng mga pag-aaproba ng mga national budget, yan yung tinatawag na power of the purse.
Yes. Mm.
At dito naman sa ehekutibo ay ang pagpapatupad ng lahat ng batas, at ang judiciary ay ang pag-i-interpret ng mga batas sa ating bansa.
Mm.
Pero dito makikita natin na hindi ganoon na may kalinaw kung ano ang kaukulang kaparusahan sa isang mambabatas kung sakasakaling makikialam siya sa pagpapatupad ng national budget.
Mm. Mhm. Ayun.
Although very clear that there is a prohibition, but there is no corresponding penalty provided for under the Constitution.
Oo. Uh-huh. Ah.
At dito pumapasok ang proposed bill ni Robin Hood Padilla.
Institution. Oh, so
Sana naman dito sa bagong leadership sa Kongreso ay pakinggan nila din ang kahilingan ng Pangulo na kung saan gawing transparent ang paggawa ng mga bagong panukala tungkol sa pondo do sa bicameral conference meeting.
Mm. Mm. Oo.
No, hindi yung nakasarado yung pinto, walang transparency, therefore hindi mo tuloy malaman kung sino yung accountable dito sa mga insertions of the budget na nangyayari during the bicameral conference.
Yes. Mm. Oo.
So under the new leadership, sana gawin yung transparent yan.
Ayun lang.
No, walang itatago.
Mm, mm.
Yan, si Zaldy Co, yan, na dapat bumalik yan sa Pilipinas dahil kung wala naman siyang kasalanan, eh, ang dami-daming ospital dito, doon pa siya nagpa-hospital sa
Oo. Amerika.
Amerika.
Oo.
Kasi may katagalan naman talaga pagdating sa preliminary investigation kasi once you filed a complaint sa prosecutor's office, hindi naman agad-agad ini-schedule yan for a hearing.
Mm. Investigation, yes. Mm.
Ang mangyayari dyan, niraraffle pa nila yan.
Oo.
Within 10 days, ipaparaffle yan pagkatapos, tsaka pa lamang bibigyan ng subpoena yung mga tao to answer doon sa complaint at isa-serve pa yan doon sa...
Oo. Mm.
So lumalakad mga 2-3 linggo bago ka makatanggap ng ano dyan eh, ng subpoena sa galing sa piskal para kung ikaw ang nasasakdal o inirereklamo, ay magsasubmit ka ng counter affidavit mo.
Ah, oo. Oo. Piskal. Mm. Ah, ito yun. Ito yun, partner.
Ngayon, ang point dyan, ay it's a matter of evidence, kailangan niya mapatunayan kung talaga bang genuine or fabricated yung mga evidence na presenta ni Bryce Hernandez.
Mm. Oo.
Unang-una dyan ay pwede mong checkin yung link.
Mm.
Dapat kasi nung pinakita yan ni Bryce Hernandez, sinama na din niya yung link ng mga messages.
Ito, nakita natin. Oo.
Oo, yung mga link na yan.
Hmm.
Tapos kung anong provider yan, lahat-lahat, no? Tapos mache-check naman yan sa National Telecommunication Commission kung talagang genuine or hindi yung mga sinasabi ni Senator Villanueva na dinoktor lamang.
Mm. Mm. Ah.
Mananatili yung mga <laughs> resource persons na yan dyan sa detention facility sa Senado hanggang hindi sila nakikipag-ugnayan properly, hindi sinasagot ang mga katanungan at dapat kung mangangako sila na magsasabi na sila ng katotohanan sa mga senador ay palalabasin na yan dyan at muling haharap doon sa inquiry.
Oo, Senate facility. Mm. Mm. Ay, gano'n? Oo.
O kaya kung ayaw nilang
Hmm. Kooperasyon.
makipag-cooperate, andiyan dyan lang sila sa detention facility hanggang matapos ang legislative session at inquiry.
Oo. Gano'n? Naku.
Ang isang public official or employee na nahaharap sa isang investigasyon ay pinagbabawalan, no, sa ilalim ng Republic Act 3019.
Hmm. Oo.
Ito na naman tayo sa Anti-Graft and Practices Act,
Mm. Correct, oh.
na kung saan kapag under investigation ka, hindi pwedeng mag-resign ka sa iyong posisyon at hindi mo pwedeng iwasan ang mga reklamong kinakaharap mo.
Ah, oh, yun pala. Oo.
Katulad dito, si Cabral ay isang mataas na pinuno dyan sa <laughs> Department of Public Works and Highways.
Oo.
So kung susundin natin strictly ang panuntunan dyan sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, abay hindi dapat siya pinayagang mag-resign.
Yes. Mm. Oo. Hmm.
Ganun naman talaga dapat ang proseso na kapag mayroong isang national project, courtesy doon sa local leader na dapat ipaalam mo kung anong national project yan.
Sa national, oo. Oo. Mm.
And then at the same time, para magkaroon naman ng supervision at least yung local government leader, katulad ng mayor.
Mm. Oo.
Kasi jurisdiction niya yung lugar eh.
Oo.
Di ba?
Mm, correct. Kasi baka hindi niya alam, eh.
Anything,
Hmm.
ano man mangyari doon sa loob ng kanyang lalawigan o ng kanyang munisipyo o siyudad, ay meron pa din siyang pananagutan dyan.
Mm.
So dapat may close coordination at walang itatago.
Oo. Oh.
That is also in pursuance to the principle of transparency.
Mm. Mm.
Dapat ipinakikita niyo sa amin kung ano yung ginagawa niyo dyan.
Transparency. Oo.
At Pero I think hindi lang dapat kinansela eh, no? Dapat nag-issue na din sila ng invitation na pumunta sa congressional investigation at upang magbigay ng linaw dito sa mga usapin ng budget insertion at dahil siya ang chairman eh ng Appropriations Committee.
Oh, ito. Ah. Mm. Naku! Chairman pa.
Ayun, so dapat bumalik siya talaga dito sa ating bansa upang magbigay ng linaw tungkol sa mga appropriations na yan.
Mm.
At lalong-lalo na napagbibintangan ng dalawang senador at ilang kongresista na sangkot dito sa mga insertions na to at pagkupit sa malaking pondo ng ating bansa.
Mm. Ang thinking ko pala, ang isipin ko, ah, pwede pala yun, kidnapin. Diba?
Hindi magandang pananalita yon coming from the Vice President who is also a lawyer at the same time.
Mm.
Hindi tama yun eh. At yan ang mga ganyang terminology na ginagamit ay nanggagaling lamang sa mga taong nasa hindi magagandang gawain katulad ng mga kriminal.
Yun. Mm. Mm.
Cancel the travel authority, and then after the cancellation of the travel authority and after the request coming from the management of the House of Representatives to come back here, I think the next legal step is for the House to issue the subpoena na umattend siya dito ng legislative inquiry, and then if he fails to attend, then mag-issue na ng contempt, tapos mag-file na ng necessary complaint against this person according to the evidence na kukuha nila dyan sa House of Representatives.
Authority. Mm. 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 Yeah. Mm. Oo.
Dapat to ginawa to during the time of Martin Romualdez pa eh, para hindi nasayang yung, oo, nasayang oras.
Ah, nung siya yung speaker. Mm, mm.
Kasi imaginein mo dito, katulad niyan kanina nagsasalita si Congresswoman na Leila de Lima sa isang interview sa television.
Mm. Oh, yes. Yes.
Ang sinasabi niya, hindi nila alam kung nasa ang bansa, kung hanggang kailan ng travel authority, kung ano ang karamdaman, kung meron bang medical certificate na ipinakita bago siya pumunta ng Amerika for his medical leave.
Mm. Oo.